Inaasahang bibilis na ang biyahe patungong Cagayan Province sa pagbubukas ng Ninoy Aquino Bridge. Samantala, sa ginawa namang pagpapasinaya sa tulay kaninang umaga, nanawagan si Pangulong Benigno Aquino the third sa mga politiko na unahin ang trabaho at iwasan ang pamumulitika. Ito ang balita ni Nel Maribojoc.
Pinangunahan ni Pangulong Benigno Aquino the third ang pagbubukas ng Ninoy Aquino Bridge sa Tuao, Cagayan Province bilang bahagi na rin ng paggunita sa kamatayan ng kanyang ama at dating Senador Ninoy Aquino. Nagkakahalaga ang proyekto ng halos anim na raang milyong piso. Dahil sa tulay at proposed connecting road network, may dudugtong nito ang Cordillera Administrative Region, Ilocos Region at Cagayan. Sa pagbubukas ng panibagong ruta na ito, inaasahang makatutulong ito ng malaki sa turismo at kalakalan sa Cordillera at Cagayan Region.
Dati raw po, inaabot ng apat hanggang limang oras kung maglalakbay ka mula Tuao patungong Cabugao sa Apayao. Ngayon, humigit kumulang, dalawang oras at kalahati na lang ang biyahe.
Kasabay ng pagbubukas ng Ninoy Aquino Bridge, nagpaalala naman ang Pangulo sa mga politiko na unahin muna ang pagtatrabaho at iwasan muna ang maagang pangangampanya at pamumulitika.
Pakasama, pag nagbabasa tayo ng dyaryo araw-araw, tila marami nang nangangampanya. Parang nakalimutan lang may problema tayo ngayon. Meron naman problema sa twenty sixteen na eleksyon. Yeah? twenty sixteen na yon. Ngayon, tugunan muna natin yung problemang bumabalot sa ating pong sambayanan dahil obligasyon natin. No? Maski saan tayong panig, kung tayo may magagawa naman sa kapwa, hindi pwedeng somewhere down the line.
Nagpahayag naman ng pagsuporta ang mga opisyal ng Apayao at Cagayan Province sa mga reforma ng Administrasyong Aquino sa kabila ng mga kritisismong ibinabato sa administrasyon, at isa na rito ang issue sa Disbursement Acceleration Program. Nel Maribojoc, U N T V News Worldwide.